Ber months na naman, nakagawa ka na ba ng listahan para sa iyong lucky plants sa year 2025? Nahihirapan ka ba sa pag-iisip kung ano ang mga halaman ang swerte sa Year of the Wood Snake na gusto mong isama sa iyong mga koleksyon na halaman? Tama ang iyong narinig sapagkat ang year 2025 ay Year of the Wood Snake. Kaya sa videong ito ay tatalakayin natin ang mga halaman na sobrang swerte sa Year of the Wood Snake upang lingkisin tayo ng swerte sa papalapit na panibagong taon sa year 2025. Kaya naman, kung gusto mong malaman ang top 10 lucky plants para sa Year of the Wood Snake sa year 2025, ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ang mga swerteng halaman para sa Year of the Wood Snake ay yung mga halaman na may matapang, mabagsik at matibay na katangian sapagkat ang Year of the Wood Snake ay ina-amplify nito ang aspetong may kinalaman sa protection sapagkat ayon sa katangian at sinasagisag ng wood snake ang pagiging aggressive at protective na alinsunod sa paniniwala sa Feng Shui. Ang mga halamang swerte para sa year 2025 ay kinakailangan may simbolismo ng money, protection at prosperity na siyang key factor o siyang ine-enhance ng Year of the Wood Snake sa buong taon ng 2025. Number 10, Dracaena marginata. Swerte para sa taong 2025 ang halamang Dracaena marginata sapagkat ito ay sumisimbolo sa pagbibigay ng swerte sa kapalaran at prosperidad. Tinatawag din itong dragon tree at sinisimbolo nito ang pagiging agresibo sa pagpapalakas ng swerte para sa buong taon at compatible ang halamang ito para sa Year of the Wood Snake ayon sa Feng Shui. Hindi lamang magandang tignan ang Dracaena marginata sapagkat mayroon din itong malalim na kahulugan sa iba't ibang kultura at paniniwala, lalo na sa Feng Shui. Ang pagkakaroon ng Dracaena marginata sa taong 2025 ay nagbibigay ito ng swerte sa pagpapahaba ng pagkakaroon ng good health dahil sa mahabang buhay ng halamang ito na pinaniniwalaang may taglay na enerhiya upang impluwensyahan ang pagkakaroon ng mahabang buhay at mabuting kalusugan. Pwede ring indoor plant ang Dracaena marginata at mainam itong ilagay sa loob ng living room, bedroom at pwedeng-pwede sa loob ng tindahan o negosyo upang imbitahin at papasukin ito sa ating tahanan at negosyo ang swerteng taglay ng Year of the Wood Snake sa taong 2025.
Sumisimbolo rin ito sa good luck at prosperity na isang lucky plant na nagdadala ng swerte at kasaganahan sa tahanan, at ang matutulis at mahahabang dahon nito ay sinasabing nagtataboy ng masasamang enerhiya at umaakit ng positive Chi. Ang pagkakaroon ng Dracaena marginata sa year 2025 ay naa-activate ang enerhiya nito sa usaping protection, growth, success, balance at harmony dahil ang mga kulay ng Dracaena marginata ay pasok sa mga swerteng kulay para sa Year of the Wood Snake na orange, red at violet na siya magpapalakas sa taglay nitong swerte upang magkaroon tayo ng masagana at magandang kapalaran para sa year 2025. Number 9, Hyacinth. Ito ang halamang pinakamaganda at pinakamainam na iyong dapat alagaan ngayong year 2025 sapagkat ito ang opisyal na lucky plant para sa mga taong ipinanganak sa Year of the Snake na siyang pinaniniwalaang makapagbibigay ng lubos na swerte para sa iyong kapalaran sa buong taon ng year 2025. Ang halamang ito ay kahawig din ng lucky plant na amaryllis, ngunit ang pagkakaiba ay mapapansin mo magmula sa estruktura ng mga bulaklak nito hanggang sa sukat at dami ng mga bulaklak nito. Isa ang hyacinth sa money plant at most ideal plant para sa Year of the Wood Snake dahil pinaniniwalaan sa Feng Shui na ito ay isang auspicious plant na may kakayahang i-amplify ang swerte sa pera sa taong 2025 dahil sa sinisimbolo nito ang stable water flow, at ito ay isang magandang simbolo sapagkat ang daloy ng positive chi ay inilalarawan na nasa anyo ng tubig. Kaya ito ay itinuturing din na money plant sa year 2025 at ang pagkakaroon nito ay iniuugnay sa pagdami ng swerte sa pera at swerte sa negosyo. Bukod pa dyan ay mainam ang halamang hyacinth kung ikaw ay nakakaranas ng mga kababalaghan sa loob ng iyong tahanan dahil sumisimbolo ito sa yang element o simbolo ng liwanag, at ang mga makukulay nitong bulaklak ay nakapagtataboy di umano ng bad vibes at negative entities sa loob at labas ng bahay na isang mabisang proteksyon para sa buong taon ng year 2025 sapagkat ayon sa paniniwala na ayaw na ayaw di umano ng mga masasamang espiritu sa mga makukulay na bagay at may simbolismo ng liwanag. Pinaniniwalaan din sa Feng Shui na ito ay isang lucky charm sa ating tahanan para sa usaping pag-ibig o love life sapagkat di umano ay kaya nitong ma-attract ang mga warm positivity na esensyal para sa mga taong may love life at nabubuong relasyon. Ipinapayo rin sa Feng Shui na upang ma-activate ang swerteng taglay ng hyacinth ngayong year 2025 ay dapat itong itanim sa bahaging hilaga at pwede rin sa bahaging kanluran ng labas ng ating tahanan.
Number 8, Monstera Adansonii. Ayon sa masusing pag-aanalisa sa Feng Shui, akmang-akma ang estruktura ng Monstera Adansonii dahil sa kawangis at sumisimbolo ang mga gumagapang nitong pagtubo sa galaw ng isang ahas na siyang hahatak ng swerte sa Year of the Wood Snake. Ang mga taglay na positibong estruktura ng Adansonii ay pinaniniwalaan sa kultura ng Feng Shui na may dulot na swerte sa paghatak sa enerhiya ng swerte sa pera ngayong year 2025 sapagkat ang mga halamang may mga natural na mahaba at malalaking butas sa dahon ay sumisimbolo sa butas ng alkansya o mga butas na maaaring umakit sa swerte at biyayang dala ng Year of the Wood Snake sa taong 2025 dahil naaakit di umano ang ahas sa mga butas na ito at ito ay itinuturing na saving wealth holes kung saan dumaraan papasok ang pera. Ang pagkakaroon ng Monstera Adansonii ngayong year 2025 ay pinaniniwalaang papalakasin nito ang iyong determinasyon sa pag-iipon at paglapit ng oportunidad na may kinalaman sa pera. Ayon sa Feng Shui, ang malalapad na dahon at ang mga butas sa dahon nito ay tanging buenas sa pera lamang ang hinahatak upang palakasin ang ating swerte kung tayo ay may problema sa usaping pera at upang maiwasan ang pagkakaroon ng problema sa year 2025. Tinatawag din na channeling luck ang mga butas sa dahon ng Adansonii ayon sa malalim na pag-aaral sa Feng Shui. Ang ibig sabihin nito ay nagsisilbing filter o pansala ng good at bad chi ang mga dahon ng Adansonii na tanging mga good at positive chi lamang ang pinapapasok nito sa ating tahanan. Ipinapayo sa Feng Shui na ilagay ito sa mga sulok o kanto ng loob ng ating tahanan dahil ang paglalagay ng Adansonii sa sulok o kanto ng ating bahay ay pinapagalaw di umano nito ang mga stagnant energy upang magkaroon ng good circulation ng flow of energy sa loob ng tahanan upang gumanda ang harmonya ng good luck at mag-imbita ito ng pera sa tahanan dahil sinisimbolo nito ang wealth saving and remedy for stagnant energy sa Year of the Wood Snake sa taong 2025. Number 7, Powder Puff. Alam mo ba na ang powder puff plant ay isang simbolo ng swerte at kagandahan at inirerekomenda ito sa Feng Shui para sa year 2025 o Year of the Wood Snake? Alinsunod sa mundo ng Feng Shui at Vastu, ang powder puff plant ay higit pa sa simpleng dekorasyon. Pinaniniwalaang mayroon itong sariling enerhiya na maaari makaimpluwensya sa ating kapaligiran at buhay. Isa ang halamang powder puff sa espesyal na halaman sapagkat ang kulay pink na bulaklak ng powder puff ay kadalasang naiuugnay sa swerte tungkol sa pagkakaisa at relasyon.
Sa Feng Shui, ang kulay at hugis ng mga bulaklak nito ay kumakatawan sa malalim na koneksyon sa relasyon sa pamilya, pagiging perpekto at maging kasaganaan sa pera. Kaya mainam kung magkakaroon ka nito sa Year of the Wood Snake sa year 2025 dahil sa sumisimbolo rin sa taong 2025 ang paglingkis ng swerte at isa ang powder puff sa paboritong halaman para sa Year of the Wood Snake upang maakit nito ang swerte sa ating tahanan para sa buong taon. Ang powder puff ay isang shrub plant o kumakapal at mas mainam na maitanim ito sa paso upang makontrol ang paglaki nito at ipinapayo na swerte ito na ipwesto sa timog na bahagi ng labas ng ating bahay upang ma-activate ang mga swerteng taglay nito. At ito ay mainam sa labas ng tahanan sapagkat ito ay pinaniniwalaan nag-aalis di umano na masamang espiritu at nagbibigay ng proteksyon para sa buong taon ng year 2025. Number 6, Tea Plant. Akmang-akma ang halamang tea plant para sa Year of the Wood Snake sa taong 2025 dahil sa natural itong swerte ayon sa napakaraming kultura at pamahiin. Pinaniniwalaang maraming misteryong swerteng dulot ang halamang tea plant alinsunod sa mga paniniwala. Hindi lamang iyan sapagkat ang kulay purple o red violet na taglay ng tea plant ay kabilang sa mga maswerteng kulay para sa Year of the Wood Snake na pinaniniwalaang magpapalakas ng swerte nito para sa pamilya at maging sa pera para sa buong taon kung mayroon kang halamang tea plant. Ayon sa Feng Shui, ang mga dahon ng tea plant ay sumasagisag sa growth and abundance na siya magdudulot ng swerte sa career at business ng pamilya na konektado sa pagdagsa ng swerte sa pasok ng pera. Sumasagisag din ang itsura ng tea plant sa elementong apoy na sobrang perpekto dahil ang fire at wood element ay mayroong napakagandang harmonya sa Year of the Wood Snake sa taong 2025. Ipinapayo na kung mayroon kang tea plant ay inirerekomenda na ipwesto ito sa timog na bahagi sa labas ng bahay at kung ang harap ng inyong bahay ay nakaharap sa timog ay mas mainam na ipwesto ito dito sapagkat alinsunod sa Feng Shui na mas papalakasin di umano nito ang hatak ng prosperidad at pera kung ito ay nakatapat sa timog na bahagi, lalo na sa Year of the Wood Snake. Kilala rin ang halamang ito sa pangalang Cordyline fruticosa at hindi ito nakalalason kaya safe itong alagaan at napakadali ding buhayin. Number 5, Areca Palm.
Itong halamang Areca Palm ay isang all-time favorite na alagaan ng mga homeowners. Swerte ito sa Year of the Wood Snake dahil ang Areca Palm at Wood Snake ay maraming pagkakatulad na simbolo tulad ng prosperity, success at abundance. Swerte ang Areca Palm sa mga negosyo kung maglalagay nito sa loob ng tindahan. Isa rin ito sa mga lucky ideal houseplant para sa loob ng living room dahil kilala itong humahatak ng blessings. Hawig ito ng coconut tree dahil kabilang ito sa pamilya ng Arecaceae. Ang Areca Palm ay maaaring ilagay sa loob ng ating bahay dahil pinaniniwalaan na kapag dudulot ito ng kasaganaan, ngunit ayon sa mga feng shui experts ay mas recommended na ilagay ito sa entrance door o sa ating front door para sa mas malakas na hatak ng swerte at nagtataboy din di umano ito ng kasamaan at kamalasan dahil ang mga dahon nito ay sumisimbolo sa palaspas at pinaniniwalaan kapag inilagay mo ito sa harapan ng pintuan sa loob ng bahay, pinapalayas di umano nito ang mga evil presence at malas na dumikit sa iyo galing sa labas ng bahay. Madali lamang mabuhay ang Areca Palm, ngunit ito ay mabagal lamang lumaki at aabuti ng 10 taon bago nito maabot ang mature stage nito. Kaya naman, akmang-akma itong gawing indoor plant at kapag naabot na nito ang tamang gulang ay maaari na itong ilipat sa labas ng inyong bahay dahil kapag nagkaroon ng bunga ang Areca Palm ay ang mga namumula nitong bunga ay tinatawag na betel nut na siya nagbibigay ng positive vibe sa kapaligiran sa labas ng ating tahanan. Kaya naman ito ang dahilan kung bakit sobrang daming nag-aalaga ng Areca Palm dahil sa dami ng swerte nitong maaaring ibigay sa taong 2025. Number 4. Spider Plant. Compatible ang spider plant sa Year of the Wood Snake sa taong 2025 sapagkat ang spider plant ay isa ring wood element na magdudulot ng swerte para sa mga negosyo sa taong 2025 dahil sa mga mahahaba nitong dahon na mayroong mga positibong sinasagisag. Mayroong good harmony ang spider plant at Year of the Wood Snake dahil sa naaakit ang wood snake sa positive chi na mayroon ng spider plant. At ito ay magbibigay ng malakas na swerte para sa buong taon kung ikaw ay mayroong spider plant sa loob at labas ng iyong tahanan. Pinapanatili din nito ang haba ng swerte sa loob ng bahay at maging sa iyong negosyo. Base sa Chinese culture, ang spider plant ay nakapagdudulot ng good health para sa mga tao na mayroon nito dahil sinisimbolo nito ang strength o katatagan at ang mga mahahabang dahon nito ay nangangahulugang stability in life. Ang spider plant ay sumisipsip ng negative energy na sumisiksik sa mga open spaces ng tahanan at maging sa tindahan.
na siyang pinapalitan ng positive energy, at ito ay naiuugnay rin sa Yang Wood element, at ang Yang Wood element na ito tulad ng spider plant ay na-activate ang swerte kapag ipinuwesto sa east at southeast na area ng bahay at tindahan sa year 2025. Napakadali lang din itong alagaan dahil low maintenance lamang ang halamang spider plant. Number 3, Bromeliad. Sobrang swerte ng halamang bromeliad sa Year of the Wood Snake, at ang halamang ito ay sumisikat na dahil ang structure ng bulaklak at mga dahon nito ay may mga pagkakahawig sa mahahabang katawan ng isang ahas. At kung magkakaroon ka nito sa taong 2025 ay pinaniniwalaang maaari nitong pagandahin ang ating kapalaran para sa year 2025 dahil sumisimbolo ito sa positibong enerhiya, partikular na sa mga aspeto ng pag-asa, kasiyahan at tagumpay. Ito ay mainam para sa mga taong nag-aasam na magkaroon ng magandang pasok ng taon para sa taong 2025 at nakakatulong di umano ang halaman at bulaklak ng bromeliad para sa ating mga kahilingan. Ayon sa Feng Shui, ang bromeliad ay isa sa mga most suggested gift o pangregalo sa mga tao na malalapit sa atin. Ang pagreregalo ng bromeliad sa iyong kaibigan ay nagpapatibay ng magandang samahan at pagkakaibigan. Ayon sa Feng Shui na may domino effect ang swerteng taglay ng bromeliad kung ito ay iyong ireregalo. Kung sino man di umano ang iyong pinagregaluhan o binigyan ng bromeliad ay maaaring mapunta at maranasan mo rin ang swerteng makukuha ng pinagbigyan mo nito. Isa pa sa napakaswerteng paniniwala tungkol sa bromeliad na ito ay sumisimbolo sa tinatawag na aggressive progress o pagpapabilis ng pasok ng swerte sa usaping pag-ibig, usaping pera at pagpapalakas ng pagpapatupad ng iyong ambisyon katulad ng katangian ng wood snake. At ang simbolismong ito ay siyang magbibigay katuparan dahil sa ang wood snake ay kilalang intelligent, precise at aggressive. May iba't ibang uri rin ng bromeliad. Mayroong ornamental lamang at mayroong namumulaklak. Ang bromeliad na masipag sa pamumulaklak ay ang variant na Bromeliad Gardens, at ang bromeliad na napagkakamalang snake plant at spider plant ay mga uri ng Vriesea bromeliad, Neoregelia bromeliad at silver base bromeliad. Napakadali lamang mabuhay ng bromeliad at tuloy-tuloy din ito sa pamumulaklak. Gustong-gusto ng bromeliad sa mga lugar na mataas ang humidity at pwede ring indoor plant ang bromeliad, kaya naman perfect ito para sa taong 2025.
Number 2. Pachira aquatica. Pinakatanyag at sikat na sikat na halaman ang Pachira sa Feng Shui at taon-taon ay madalang itong mawala sa listahan ng mga lucky plant at classic plant na nga talaga itong matatawag. Kilala rin ito sa pangalang money tree at isang good luck tree. Para ma-activate ang swerte nito sa Year of the Wood Snake ay dapat itong ilagay sa timog silangang bahagi ng bahay upang mahatak nito ang wealth at flow ng positive energy papasok sa tahanan. Pinaniniwalaan na kung magkakaroon ka nito, ang pamilya ay maiiwasan ang pagkakaroon ng problema sa usaping pera dahil ang Pachira ay naglalabas di umano ng malaking enerhiya ng kasaganaan at katiwasayan at ideal na maglagay ng money tree sa loob ng tindahan at harap ng pintuan bago sumapit ang year 2025. Napakadaling alagaan ang halamang Pachira at ito ay mainam sa loob ng bahay dahil minsan sa isang linggo lamang itong diligan. Hindi rin nakalalason sa mga tao o hayop ang Pachira plant. Kaya naman ligtas itong alagaan at gustong-gusto ng Pachira ang mga maliliwanag na pwesto. Ngunit hindi ito pwedeng ilagay sa direktang sikat ng araw dahil prone ang mga dahon nito sa sunburn. Number 1. Snake plant. Siyempre, ito ang swerteng halaman para sa taong 2025 at ito ang kumakatawan para sa simbolismo ng Year of the Wood Snake at isa ring wood element ang snake plant. Ayon sa mga feng shui experts, naswerte ang snake plant dahil sa ito ay isang yang wood element na nakaturo pa itaas na sumisimbolo sa pagtaas ng pasok ng swerte at ang mga dahon na hugis espada nito ay pinuputol din ang mga negatibong enerhiya at presensya ng mga masasamang espiritu. Pinapagalaw din di umano ng snake plant ang mga stagnant energy sa ating tahanan upang hindi magdulot ng kamalasan. Sobrang swerte ang maaaring idulot ng snake plant para sa year 2025 kung mayroon ito sa loob ng tahanan, negosyo at mga opisina dahil pinaniniwalaan na ang wood snake ay naaakit sa mga kawangis nitong simbolo. Kaya naman mas malakas ang maidudulot nitong swerte sa year 2025. Ang snake plant ay mainam para sa mga tahanan at opisina sa pamamagitan ng pagsipsip ng mga impurities at toxic substance at pagbabawas ng mga allergen sa hangin. Nagdudulot din ng lamig ang mga snake plant, kaya maganda ang mga ito kapag inilagay sa tabi ng mga tropical na halaman upang makabawas ng init ng atmosfera. Ang snake plant ay matibay at magaling sa iba't ibang kondisyon, ngunit maging maingat sa pagdidilig dahil ayaw nito ng maraming tubig at sobrang lamig na temperatura. Maraming plantito at plantita ang hindi nagpapawala ng snake plant sa tahanan dahil sa napakahabang swerteng kayang idulot nito bawat taon, lalong-lalo na sa Year of the Wood Snake sa taong 2025.
Ang mga halaman na pinaniniwalaan at itinuturing na swerte para sa Year of the Wood Snake sa taong 2025 ay isang kaisipan lamang upang maging gabay sa ating kapalaran at buhay, upang gawing positibo ang ating pag-iisip at upang abutin ang mga bagay na gusto nating makamit para sa buong taon ng 2025. Ang paniniwala sa pamahiin at usaping swerte ay nasa kultura na nating mga Pilipino at ng maging ibang lahi. Hindi naman masamang maniwala sa mungkahi o payo at pamahiin mula sa feng shui at iba pang kasanayan ng mga nakakatanda. Nakakasama lamang ito sa ating buhay kung labis na ang ating paniniwala at naaapektuhan na ang ating estilo ng pamumuhay at nakakalimutan na nating bigyang oras ang mga dapat nating bigyang importansya sa ating buhay, dahil ang anumang sobra ay lubhang nakasasama. Mas mainam na balanse ang ating mga pananaw at pangunawa sa mga paniniwala at kasanayang ating makikita at mararanasan. At ito ay pagpapakita lamang ng respeto sa anumang paniniwalang mayroon ang bawat tao, dahil ang swerte ay matutupad kung sasamahan natin ito ng positibong pag-iisip, pagiging mabuting tao, pagsusumikap, at higit sa lahat ay mayroong pananalig sa ating Diyos. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.